Ukol sa relasyon nina Trump at Bill Ackman, si BillEckman ay isang tao na minsang hayagang sumuporta sa agenda at ilan sa mga polisiya ni Pangulong Donald Trump pagkatapos ng kanyang pagkakahalal. Sa simula, siya ay itinuturing bilang isang taong kaayon ng patakarang pang-ekonomiya at iba pang agenda ni Trump na nakatulong sa pundasyon ng kanyang tagumpay. Gayunpaman, kamakailan lamang ay ipinakita niya ang matinding kritisismo laban sa mga patakarang pangkalakalan ni Trump na may kaugnayan sa tariff war. Partikular na tinawag ni Ackman ang plano ng taripa ni Trump bilang self-induced economic nuclear winter na binibigyang diin ang pangangailangan para sa Pangulo na maghanap ng pagbabago sa patakaran. Inilahad ni Ackman na ang plano sa taripa ni Trump ay magdudulot ng matinding pinsala sa pandaigdigang pamilihan at magreresulta sa isang ekonomikong sakuna na bunga mismo ng patakarang ito, gamit ang term na self-induced economic nuclear winter. Mahigpit din niyang kinondena ito sa pagsasabing, hindi ito ang ating binoto. Sa isang mahabang tweet kagabi, inargumento ni Ackman na maaaring ipahayag ng Pangulo ang isang timeout sa Lunes upang magkaroon ng pagkakataong muling suriin ang hindi makatarungang sistemang taripa. Nagbabala siya na kung walang pagbabago sa direksyon ng patakaran, ang buong pamilihan ay dapat maghanda sa mga negatibong epekto. Noong nakaraang gabi, kinondena ni Ackman si kalihim ng kalakalan na si Howard Lutnick, dahil sa pag-aangkin na nakinabang ang kanyang kumpanya mula sa pagbagsak ng ekonomiya. Ngunit kalaunan ay bahagyang binaliktad ang pahayag na nagsabing, talagang nabigo ako sa kasalukuyang sitwasyon. Nakalulungkot isipin ang mga ekonomikong tagumpay na ating nakamtan hanggang ngayon. Sa ganitong paraan, si BillEckman, na dati ay nagpapakita ng suporta kay Trump, ay ngayon nagpapakita ng mga palatandaan ng tensyon sa pamamagitan ng matinding pagpuna sa mga kamakailang patakaran na may kaugnayan sa digmaang pangkalakalan, kasama na ang mga patakaran sa taripa. Hanggang ngayon ay ChoWorld pa rin at babalik ako sa mas magagandang balita. Mangyaring mag-subscribe at mag-like. Salamat!